Maligayang pagdating sa aming serye tungkol sa Ang Invisible War. Noong ako ay unang naging mananampalataya sa edad na 18 at nagsisimula ng makilala si Kristo sa pamamagitan ng mga himala ng Diyos at natutuklasan ang salita ng Diyos at ang pag-ibig ni Jesus, ngunit walang nagsabi sa akin na mayroon akong kaaway at na siya ay espiritual at totoo at kinamumuhian ako at wala akong ginawa sa kanya na alam ko. Ngunit sa pamamagitan ng pagtitiwala ko kay Jesus, naging kaaway ko siya. Ngunit natagpuan ko na ang isang ikalawang aklat na nabasa ko ay tinatawag na Ang Invisible War ni Donald Barnhouse at naging malalim na pagbabasa para sa akin, ngunit nagbigay sa akin ng matatag na pundasyon sa katotohanan na ako ay nasa isang laban. Nasa digmaan ako at maraming mananampalataya ang walang kaalaman tungkol dito o pinapabayaan ito o labis na nagiging abala dito at ang kaaway ay nagiging mas mahalaga kaysa kay Jesus. Kaya sa seryeng ito, gagamitin natin ang Job, My Ugly Priest, na siyang aklat na isinulat namin tungkol sa pagtuklas ng puso ng Diyos sa Job, ang aklat ni Job. Para sa akin, hindi ko sasabihin na ito ang pangunahing dahilan kung bakit ito isinulat ng Diyos, ngunit isa sa mga pangunahing dahilan ay upang turuan tayo tungkol sa espiritual na digmaan. Si Job ay nakaranas ng pinakamalaking digmaan na marahil ay naranasan ng sinuman, maliban kay Jesus. At kaya't hindi natin sinusundan, tulad ng ginawa natin sa unang serye tungkol kay Job, ang pangit na pari, sa serye ng maliit na grupo, magkakaroon tayo ng mga pagtalon sa aklat. Ngunit kung wala ang aklat ni Job na pinaniniwalaang pinakamatanda at pinakaunang nakasulat na aklat sa Biblia, ngayon ang Genesis ay sumasaklaw ng mas maagang kasaysayan kaysa sa Job, ngunit isinulat ni Moises ang Genesis, Exodo, Levitico, mga bilang at Deuteronomio, mga taon pagkatapos na maranasan ni Job ang kanyang naranasan at naisulat. Ngunit kung wala ang aklat ni Job, hindi mo mauunawaan ang Genesis. Ngayon, bakit hindi ito napansin ng mas maraming tao? Hayaan mong ipakita ko sa iyo. Sa Genesis Kabanata 3, pagkatapos likhain ng Diyos ang lahat, lahat ay maganda, lahat ay mabuti, lahat ay kahanga-hanga, ang tao sa kanyang larawan, inilagay niya, ang lahat ay tila mapayapa, walang sino man ang tumitingin sa paglikha bilang Pagsalakay ng Diyos sa planetang Earth nang ilagay niya si Adan at si Eva na may dala ng kanyang larawan sa hardin, siya ay nasa harap ni Satanas. Ngayon, makikita natin iyon sa isang minuto habang tinitingnan ang ilang mga background, saan nagmula ang dyablo, bakit siya nagpakita, bakit siya humahabol kay Adan at Eva, ano ang kanyang mga motibo, ano ang kanyang karakter. Well, lumalabas ito sa Genesis, sa Kabanata 3, sinasabi nito, ngayon ang ahas, walang paliwanag. Alam mo, kanina, ang lingkod ay mas tuso kaysa sa alinman sa mga ligaw na hayop na nilikha ng Panginoong Diyos. Sinabi niya sa babae, talagang sinabi ba ng Diyos? Ngayon, napakaraming bagay na maaari mong talakayin tungkol sa misteryo at isinusulat ko ang ilan sa mga ito sa aklat na maaari mong suriin ng mas mabuti. Ngunit ang unang bagay na ginawa niya ay lumabas mula sa pintuan at tinanong ang Diyos, bakit niya gagawin iyon? Then sa taludtod 2, sinasabi ng babae, huwag magteng kumain mula sa lahat ng mga puno, ngunit ang isang puno, hindi tayo dapat humawak dito o mamamatay tayo. Sa taludtod 4, hindi ka mamamatay. Ngagayat, makikita natin sa isang minuto na isa sa mga katangian ng kaaway ay siya ang ama ng mga kasinungalingan. Ito ang unang kasinungalingan na naitala sa kasaysayan. Siya ay sumasalungat sa salita ng Diyos at sinasabi niya, hindi ka tiyak na mamamatay. Wala tayong background. Bakit nandyan ang dyablo? Sino ang dyablo? Ano ang dahilan ng kanyang pagdating? Ano ang nagtutulak sa kanya? Kaya't nais kong pumunta tayo sa aklat ni Job at ito ang sasagot sa karamihan ng mga tanong na iyon. Kaya't argumento ko na dapat mong basahin ang aklat ni Job. Bago ang Genesis, talaga, nagbibigay ito sa iyo ng pag-unawa sa buong lumang tipan sa isang paraan upang ilantad kung ano ang nangyayari dito. Walang katuturan na mayroong ganitong uri ng walang katuturan ng mundo. Kung walang totoong kaaway, kung hindi umiiral si Satanas, walang paliwanag para sa kasamaan at kalupitan, mga digmaan, panggagahasa at karahasan. At habang ako ay naghahanda para sa mga talakayang ito, nag-ayos ako ng appointment sa isang batang lalaki na pupunta sa aking opisina at siya ay nalayo sa Diyos at tinawagan niya ako at nais niyang para makipagkita sa akin at muling kumonekta. At kaya't ako ay nasasabik, nagdasal ng marami tungkol dito. Kilalang kilala ko siya maraming taon. Lumaki siya sa simbahan. Pero sa araw siyang dumating, nag-aaral ako. Tumawag siya sa akin. Kailangan niyang dalhin ang kanyang asawa sa ER. Boom! May biglang sumabog na bagay sa kanyang leeg at kinailangan siyang dalhin sa ER. Sa loob ng parehong kalahating oras pagkatapos kong matanggap ang text, nakatanggap ako ng isa pang text mula sa isang tao galit sa akin. At hindi ko alam kung gaano nila ako kin-hatred, pero kin-hatred nila ako. Tinawag nila akong huwad na propeta, isang lobo na nakasuot ng damit ng tupa. Ibig kong sabihin, parang boom, boom lang.
At ang lahat ng ginagawa ko ay sinusubukan na maghanda ng ilang talumpati upang tulungan ang mga mananampalataya na malaman na tayo ay nasa isang laban, tayo ay nasa isang digmaan, at bigla itong naging boom, sobrang sariwa para sa akin. At ayaw kong matakot ka. Gusto ng kaaway na ikaw ay matakot. Ayos lang, mas mabuti pang huwag na lang pag-aralan siya, baka hindi ko na kailangang harapin siya. Hindi, nasa kanyang mga kamay ka na kung hindi mo siya papansinin, hindi ka nagwawagi sa pamamagitan ng kawalang kaalaman. Kaya't ang Job ay isang aklat na nagbubukas ng tabing ng digmaan na ito nang hindi nakikita. Tumingin ka sa akin sa Kabanata 1, ito ay pagkatapos pag-usapan si Job bilang isang mabuting tao, isang taong makadiyos. Mahalin ng Panginoon, nag-aalay ng mga sakripisyo, nananalangin para sa kanyang pamilya. Siya ay isang matatag na tagapagmahal ng Diyos, mananampalataya. Karamihan tao ay naniniwala na siya ay nabuhay, paligid parehong panahon, Patriarkang Abraham, ngunit malamang na hindi siya kabilang lahing Hudyo. Maaari siyang naging sheikh, isang prinsipe. Siya ay isang tao ng napakalaking kapangyarihan at yaman at napakayaman. Ngunit bigla ang aklat ay nagdadala sa atin sa taludtod 6. Isang araw, ang mga anghel ay dumating upang magpakita sa Panginoon at si Satanas ay dumating din kasama nila. Ngayon, muli, hindi ito nagbibigay sa atin ng kwento sa likod tungkol kay Satanas, maliban sa siya ay may access sa Diyos, na siya ay gagawa ng mga akusasyon, siya ay gagawa ng mga hamon. Kaya sa lihim na payo ng Panginoon, si Jesus ay nakaupo sa payong ito. Ito ay hindi ang unang pakikipag-ugnayan ni Jesus kay Satanas. Siyempre, kailangan mong maunawaan na si Jesus ay umiiral bago ang Pasko, bago siya ipinanganak mula kay Maria bilang tao na si Kristo Jesus. Siya ay umiiral bilang walang hanggan na anak at siya ay nasa buong lumang tipan, kaya't si Jesus ay nasa eksenang ito kung saan si Satanas ay lumapit at sinabi sa taludtod na 7, ang Panginoon ay nagsabi kay Satanas, saan ka nang galing? Muli, hindi kailanman nagtatanong ang Diyos dahil walang kaalaman. Nagtatanong siya upang hikayatin siyang umamin, tanggapin. Sinabi niya, Job o talata 7, sumagot si Satanas mula sa paglalakad, isinulat ko sa aking Biblia tulad ng isang umuungal na leon. Babalikan natin iyon sa kaunting sandali. Naglalakad-lakad sa lupa, pabalik-balik. Ngayon, hindi siya nagja-jogging, hindi siya espiritual na nag-ehersisyo. Nakatuon siya sa planetang ito na man kanyang nakuha sa pamamagitan ng pagnanakaw Nakuha niya ang kapangyarihan sa sangkatauhan sa planetang ito. Nang nagkasala sina Adan at Eva, ibinigay nila ang kapangyarihan kay Satanas. Siya ay tinatawag na Diyos ng mundong ito. Mayroong isang espiritual na puwersa ng kadiliman na may hawak sa mundong ito. Ipinapakita ito ni Job sa kanyang panimula ngayon. Ang wala tayo sa Job ay mayroon tayo sa aklat ng Isaias, Kabanata 14, at sa aklat ni Ezekiel o ang propetang si Ezekiel, parehong mga propeta, Ezekiel 28, na makikita mo ang mga talatang iyon sa iyong gabay sa pag-aaral. Nagbibigay sila sa atin ng isang dual na propesiya ng isang makalupang hari o pinuno na ginagamit ng Diyos bilang kinatawan ni Satanas o Lucifer, ang prinsipe ng kadiliman. At dahil kahit sa mga salitang ginamit tungkol sa mundong hari na ito, walang tao ang makakapagpuno na sa mga salitang iyon. Ngunit isa sa mga pangunahing piraso na inilalabas nito ay na si Satanas sa simula ay mayroong kasamaan na pumasok sa kanya na tinatawag na kayabangan. At ginagamit niya ang mga ito. Ako ay aakyat sa kataas-taasan. Ako ay magiging tulad ng kanilang mapaghimagsik, mayabang, na ako ay humaharap sa Diyos na isang kabaliwan. Ngunit ang salitang Satan, Satanas, ay nangangahulugang kaaway at kaaway ng sino? Well, natutunan natin mula kay Job, siya ang kaaway ng Diyos. Maaari mong isipin na sa pagbabasa ng Genesis, nagalit siya kay Adan at Eva, anuman ang dahilan, na totoo naman dahil sila ay kumakatawan sa larawan ng Diyos na talagang hinahanap niya. At kaya't inilabas ni Isaias ang pahayag na ito at inilabas ni Ezekiel ang kagandahan na sa isang pagkakataon ay taglay ni Lucifer, ano karamihan ay naniniwala na siya ang namamahala sa mga makalangit na lugar ng pagsamba sa Diyos. Ngunit siya ay napuno ng nakakaakit na kasalanan ng kayabangan, na nais maging katulad ng Diyos, kaya't si Satanas ay umiiral bago ang paglikha, na mayroong hidwaan na nagsimula sa puso ni Satanas sa pamamagitan ng kayabangan at rebelyon. At alam natin na pinangunahan niya ang ilang mga anghel na naging mga demonyo upang umalis sa mga langit at sa isang paraan ang lupa ay naging kanilang nasasakupan. Ngayon kapag bumalik tayo kay Job, makikita natin na ang kaaway ng Diyos ay nakatuon sa isang lingkod ng Diyos. Talatang 8, sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Naisip mo ba ang aking lingkod na si Job?" Ngayon muli, hindi nagtatanong ang Diyos dahil siya ay walang kaalaman. Ipinapakita niya ang pagnanasa.
Ng kaaway na ito ang poot na nais niyang makuha. Bakit hindi lang atakihin ng kaaway si Job? Bakit? Well, matutunan natin ang tungkol dito sa susunod na aralin tungkol sa kapangyarihan ng bakod na isa sa mga pinakamalaking pangako sa Biblia. Ngunit sa kasong ito, hindi siya makakalapit kay Job. Nasa harapan siya ng Diyos na sinusubukang humingi ng pahintulot na makapunta sa kanya. Ngunit nakakaintriga si Diyos ang nag-uudyok nito. Sa madaling salita, sinasabi ni Diyos, napansin mo ba ang aking anak? Walang katulad sa kanya, ipinagmamalaki niya ito. Ito ay nagdudulot lamang ng higit pang poot. At nasa esensya, ang pagpili ng Diyos, nagsimula na ang laban, nagsimula na ang digmaan. Hindi sinimulan ni Job ang digmaan, hindi nagsimula ang digmaan dahil kay Job. Nagsimula ito bago pa nilikha sina Adan at Eva. Kapag inalis natin ang kurtina, makikita mong mayroong isang kosmikong labanan na nagaganap. Hindi ito dual sa diwa na ang Diyos ay nakikipaglaban at siya ay nananalo ng ilan, at ang Diablo ay nakikipaglaban at siya ay nananalo ng ilan, at sino ang hindi? Ang Diyos ay napakalayo sa pagiging mas mataas kaysa sa nilikhang nilalang ni Lucifer. Ngunit pinahintulutan ng Diyos na siya ay kumilos sa loob ng balangkas na hindi lamang niya siya pinipiga, tulad ng isang insekto na maaari naman niya. Makikita natin sa pag-aaral na ito at makikita mo sa aklat ni Job ang aking pangit na pari na hindi interesado si Diyos sa simpleng pagkapanalo. Hindi siya interesado sa simpleng pagkatalo sa kaaway. Gusto niyang hindi lamang puksain siya, nais niyang baligtarin ang lahat ng kanyang ginawang masama at magdala ng kabutihan mula rito. Ito ay tinatawag na pagtubos. Ano pag-uusapan ito ng mas detalyado, meron tayong walang katapusang tunggalian, walang hanggan, kundi tunggalian na nagsimula paglikha. Ang kwento sa likod ay nagbibigay sa atin ng mga propetang Isaias at Ezekiel, ngunit si Job ang nagbubukas ng mga kurtina at nagpapakita ng ilan sa kalikasan, karakter at mga motibo ng kaaway. Ayon sa taludtod 8, sabi ng Diyos, naisip mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala nang katulad niya. Siya ay walang kapintasan at matuwid. Hindi siya perpekto. Si Job isa makasalanan, nangangailangan ng pagtubos, nangangailangan ng kapatawaran. Mahalaga ito habang binabasa mo ang aklat. Parehong kinukumpirma ng Diyos siya isang mabuting tao, ngunit hindi isang perpektong tao. Siya nag-aalay ng mga handog. Makikita natin iyon mamaya sa ating pag-aaral. Wala nang katulad niya. Siya ay natatakot sa Diyos at iniiwasan ang kasamaan. Isang mabuting tao. Ngayon, kailangan mong maunawaan, si Job ay walang Biblia.
Mayroon siyang tradisyong oral, mayroon siyang mga salitang sinabi tungkol sa Genesis, ang paglikha, tungkol sa hardin, tungkol sa propesiya na ating tatalakayin. Ngunit wala siyang Biblia na maaaring pagbatayan, wala pa siyang lumang tipan tulad ng sa atin. At mayroon tayong bago. Wala si Job sa simbahan, hindi siya bahagi ng isang simbahan, wala siyang pakikisama ng mga mananampalataya. Walang maliit na grupo ng kapwa mananampalataya si Job na tutulong sa kanyang panalangin at magpapatatag, wala siyang sinuman. Makikita mong iniiwan siya ng kanyang mga kaibigan. Si Job ay parang isang nakahiwalay na mandirigma. Kailangan niyang makipaglaban ng mag-isa at sa mga pagkakataon sa kalungkutang ito. Sa espiritual na labanan, idinisenyo ni Satanas na makuha tayo na maging nag-iisa at subukang atakihin tayo tulad ng lobo. Kaya ang tugon ni Satanas sa pagyayabang ng Diyos tungkol sa kanya ay cynicism. Makikita mo ang isa sa pinakamalaking armas. Ito ay may kinalaman sa pagsisinungaling at akusasyon. Parang lahat sila ay magkakaugnay. Ang cynicism ay iyon. Ang paralampagkasan, madilim na palugar na maanbo tayong lahat mapuntahan, kung saan ang kasamaan ang nangingibabaw at mayroon tayong kakayahang makita ang kasamaan sa lahat ng bagay. Yung tao ay ginawa lang iyon dahil gusto nilang makilala ng mga tao. Ang cynicism ay isang demonyal na kuta na humahawak sa marami, marami, marami. At kahit sa simbahan ngayon, ang mundo ay puno ng cynicism. Kaya makikita mo ito bilang isang makapangyarihang sandata, ito ay gumagana sa pamamagitan ng akusasyon. Kaya't sinasabi ni Satanas, natatakot ba si Job sa Diyos ng walang dahilan? Kaya't ito ay isang mapanlinlang na hamon sa Diyos, ito ay isang akusasyon, ito si Satanas na nagsasabi, mayroon ka si Job, oo, tiyak na sinasamba ka niya, sino ba ang hindi sasamba sa iyo? Tingnan mo kung ano ang ibinigay mo sa kanya, tingnan mo kung ano ang ginawa mo para sa kanya. At sinasabi niya, talatang 10, hindi mo ba siya pinagtibay ang kanyang sambahayan at kanyang ari-arian? Ang kanyang mga kawan at hayop ay kumalat sa buong lupain. Kaya't sinabi niya, talatang 11, iunat mo ang iyong kamay, hampasin ang lahat ng mayroon siya, siya ay susumpa sa iyong harapan. At sinabi, napakabuti, lahat ng mayroon siya ay nasa iyong mga kamay. Ngunit sa tao ay huwag kang humawak. Pag-uusapan natin sa susunod na talakayan tungkol sa bakod. Ang nais kong ipakita sa iyo dito ay ang kayabangan ni Satanas, ang pagmamataas na nasa harap ng Diyos, at inaakusahan siya na mayroon ka lamang mga tagasamba dahil binibili mo sila, binabayaran mo sila, pinapbait mo sila, at minamanipula mo sila upang mahalin ka dahil sa pagbibigay mo sa kanila ng magagandang bagay. Ngayon, kung isasaalang-alang mo ang puso ni Satanas at ang akusasyon kay Job, ibalik ito sa hardin ng Eden. Pareho ring bagay ang dapat na nangyari para kina Adan at Eba.
Hindi siya pumasok sa hardin ng walang dahilan. Kailangan niyang humingi ng pahintulot mula sa Diyos. Kailangan niyang hamunin ang Diyos. Si Adan at Eva, sila ay mga bata. Tingnan mo kung ano ang ibinigay mo sa kanila. Iningatan mo sila. Walang panganib sa paligid nila. Dapat na naroon ang parehong mapanlikhang saloobin na akusasyon na pinayagan ng Diyos na pumasok ang ahas sa hardin. Pinayagan siyang atakihin ang kanyang mga anak dahil pinatutunayan ng Diyos na ang kanyang mga anak ay nagmamahal sa kanya, hindi lamang dahil sa kanyang mga biyaya. Ngayon, sa kaso nina Adan at Eva, talagang nagkamali sila. Sila ay nagkakasala, sila ay nag-aaklas. At maaari mong sabihin, well, ito ay isang tagumpay ng dyablo. Ngunit ito ay isang panandaliang tagumpay dahil itinatag ng Diyos ang sakripisyo, tinakpan niya ang mga kasalanan ni Adan at Eva at binigyan niya ng isang bungkos ng alikabok ang dyablo. Kaya't upang magsimula sa seryeng ito, pag nagtiwala ka kay Kristo, mayroon kang mga bagong kaibigan sa kaharian, pamilya ng Diyos, ngunit mayroon ka ring mga tunay na kaaway at ang mga kaaway na nagmamalasakit sa iyo upang hadlangan ka, linlangin ka, subukin ka, at atakihin ka bago ka naging Kristiyano. Ngunit kapag ikaw ay naging Kristiyano, isusuot mo ang baluti ng Diyos, isusuot mo ang pagkakakilanlan ni Kristo, ikaw ay nagiging target. Kapag ikaw ay binautismuhan, isang deklarasyon ng digmaan, ngayon marami ang hindi alam at hindi nila nauunawaan bakit ito nangyayari sa akin. Bakit ako inaatake ng mga kaisipang ito? Bakit nangyari ito kay Mariko? Ano ang nangyayari? Ang invisible war ang nangyayari ngayon. Ayaw kong mag-obsess tayo na lahat ay gawa ng dyablo. Nagkaroon ako ng flat gulong at si Satanas. Nagkaroon ako ng sakit ng ulo si Satanas. Hindi, maaaring dahil sa sobrang caffeine na inom mo. Ngunit may mga pagkakataon na makikita mo sa seryeng ito na ikaw ay inaatake ng mga bagay na pisikal, mekanikal, pinansyal at relasyon. At kung hindi mo nauunawaan na mayroon kang tunay na kaaway na hindi makakakuha ng kamay sa Diyos, ngunit ang pinakamalapit na bagay na maaari niyang makuha ay ikaw at ako. At siya ay napopoot sa Diyos. At hatred niya kumakatawan sa Diyos, kaya't kailangan nating simulan sa Panginoon, buksan mo ang aking mga mata sa laban kinakaharap. Buksan mo ang aking mga mata na akong tunay na kaaway na dumarating para magnakaw, pumatay at sumira sa amin. Matututuhan natin ang tungkol sa kanyang kalikasan at karakter. Habang tayo ay dumadaan sa serye, ngunit binubuksan ni Job ang kurtina sa kung ano ang nangyayari sa likod ng mga eksena, bigla nagiging makabuluhan ang mga bagay.
Alam mo, napakaraming teorya ng sabwatan sa mundo ngayon, sa politika at iba pa, pero ang tunay na sabwatan na totoo ay ang demonyal na digmaan na nagaganap sa pagitan ng Diyos at ng kaaway, si Satanas. At ngayon ang magandang balita ay tinalo siya ni Jesus at ipagdiriwang natin ang tagumpay. At mananalo, ngunit simulan sa pamamagitan ng pagdalo, pag-unawa may isang digmaan na gaganap. Dapat kong matutong makipaglaban at ang aming panalangin, Panginoon. Turuan mo kaming makipaglaban upang kami manalo, kaya't magdasal tayo sama-sama at hilingin natin sa Panginoon na simulan ang paggawa nito. Ama, pinasasalamatan kita sa pagbubukas ng aming mga mata sa kung ano talaga ang nangyayari. Panginoon, hindi ito naunawaan ni Job sa simula, Panginoon, ngunit ibinibigay mo ito sa amin, binabawi mo ang kurtina sa kadiliman. Tinutulungan mo kaming makita sa mga lihim na silid ng iyong konseho kung saan may isang tunay na kaaway na nais kaming akusahan. At mapanlikhang akusahan ka, Ama, at kaya sana'y simulan mong buksan ang aming mga mata na kami ay nasa isang tunay na espiritual na laban, Panginoon, ngunit sana'y bigyan mo kami ng lakas ng loob na kami ay makikilahok sa laban at hindi kami tatakbo, hindi kami magtatago, hindi kami maglalagay ng aming mga ulo sa buhangin at magpapabaya, kundi sasabihin namin, Panginoon, nais kong tumayo sa iyong tabi bilang aking kapitan habang pinapangunahan mo ako sa espiritual na digmaan na ito at kami ay magwawagi sa pangalan ni Jesus. Panginoon, pagpalain mo ang oras ng talakayan sa bawat grupo sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpalain ka ng Diyos.